Good day everyone! Kumusta kayong lahat? And welcome sa aking vlog. Nandito ako sa garden ko guys, is mag last harvest ko na ito guys sa aking mga tanim kasi talaga namang malamig na at sila ay nagiging dry off na. Nagda-dry off na sila. Alam ko naman hindi na magtatagal kahit may mga bunga pa sila. Kunin ko na rin ito. Pero yung mga dahon na ito ng sili, ihuli ko sila kasi pang ano ko sa tinola na sabaw ba? Pag tinola. Itong mga kamatis na ito, meron pang pa isa-isa. So, kukunin ko na ito kasi ano na eh. Yan, iano ko lang yung kahon ko para hindi siya malamog. Ilagay ko lang sa ilalim para sasaluhin ko lang ng kahon. <clears throat> Kasi ito ba? Pero meron siya, may tali naman pala yan. May tali siya guys, oh. Okay. So, yan. Malamig na talaga. Ang ingay talaga ng ano ng kapitbahay namin, aso. Ayan, oh. Ang isang ito. Tingnan lang natin at meron ng tali. Ayan siya. Okay pa ito guys, oh. Meron akong kahon. Yung mga dahon ng sili. Meron pa akong pang ano, ipang tinola. Pwede man to guys, pang tinola. Ayan. Tutula ko. Ayan. Yung isang ito. Lalaglag ito eh. Ito ba? Pasalo ko lang sa kahon. Yan. Ayan. Ito, ano na rin ito eh. Ayan guys, oh. Meron pa dito, dalawa. Paano ko lang sa kahon. Para pag nalaglag man siya, andyan siya sa kahon. Kasi meron akong dalang camera guys. Pero may tali siya ha. Pwede naman ito kasi may tali siya eh. Laki nito oh. Ayan. Last harvest na ito guys sa aking kamatis. Pero pa isa. Kasi ano na, malamig na. Ito.
Ayan. Ang ingay ng kapitbahay namin, yung aso. Ang laki, no? Ayan, guys, oh. Meron pa doon. Pulang-pula, oh. Ayan, oh. Pulang-pula pa. Kunin ko ito. Tamis nito siguro. Ito, oh. Pabagsak ito. Yun. Madami kong gabi, guys. Yung mga gabi ko, oh, ano na naman sila, oh. Naglitaw na naman sila. Kailan ko lang yan sila kinuha lahat. Ayan, dito tayo. Ayan, may tali ba ito? Parang walang tali itong ano na ito. Matali itong isa. Pag bumagsak, bagsak lang siya sa aking kahon. Yun. Pupunta sa kahon. Ito pa isa. Yan, oh. Ayan. Kunin ko na rin itong isang ito. Si Kulay Dilaw na may hinog na rin ito. Ayan. Ay pa ng bunga, oh. Alam niyo guys, yung aking ampalaya nagbunga rin, oh. May ampalaya, may bunga. <coughs> Excuse me. Meron pa dito. <coughs> Yan guys, oh. Kahon lang sila. Lagyan ko. <coughs> Sitaw. Isa-isang <coughs> Pero ito pa guys, oh. Zucchini. Hindi ko pa kasi kailangan, hindi pa ako magsuzucchini, hindi pa ako maggulay ngayon ng zucchini, kaya hayaan ko na muna siya dyan. <clears throat> Kamatis na lang muna. Ayan. Akong beans. <clears throat> Meron pa guys, oh. Laki. Ito pa isa, meron pang tatlong pambunga ng zucchini ko. Dito na muna ako sa kamatis. Ano kung may beans dito? Wala na. May talong pa ako, oh. Itong talong. May talong pa pala. Ang aking gulay. Oops. Yan. Ang ating gulay. Meron pa akong bell peppers. Ang laki ng bell peppers, oh. Hindi maganda yung kanyang dahon. Maganda lang sana ang dahon. Anuhin ko. Pang ano sa tinola, kaya lang hindi maganda eh. Yan. Trim na lang natin. Yan.
Tingnan ko lang itong sili ko. Kung pwede ito maging binhi. Magbibinhi ako guys. Pabinhi ko yan. Yan ang aking gulay. Kita ko ng bahay at ako'y yan. Thanks for watching guys. Isang ulam pa ito. Yan, no? Isang ulaman pa yan.